Alam mo ba kung ano ang hitsura sa ilalim ng minahan? Sa ilalim ng lupa, daan-daang metro ang lalim, naroon ang mundo ng mga minero. Madilim, mainit at maingay. Ganito ang araw-araw nilang paligid. Hindi ito basta simpleng hukay, parang maze o labirinteng gawa ng tao. May mga mahabang tunnel o lagusan na konektado sa isa't isa at bawat kanto ay may bakal na poste o kahoy na suporta para hindi gumuho ang lupa. Ang ilaw nila, maliit lang, galing sa headlamp na nakakabit sa helmet. Kadalasan, sa ilalim ay may tunog ng makina, may amoy ng alikabok at langis. Gamit nila ang mga drill machine para butasan ang bato at kapag may nakuha ng ginto, tanso o karbon, isasakay ito sa minecart o conveyor belt paakyat sa ibabaw. May mga bahagi rin ng minahan na sobrang sikip. Minsan kailangan gumapang ng minero. Pero may lugar na malawak din, halos kasinlaki ng basketball court. Doon nila nilalagay ang mga kagamitan at doon din sila nagkakape o nagpapahinga saglit. Lahat ng minero ay naka-protective suit, helmet, boots at respirator para hindi sila malanghap ng alikabok at gas. Sa ibabaw ng lupa, akala ng iba tahimik lang. Pero sa ilalim, tuloy-tuloy ang tunog ng trabaho, araw at gabi. Ang bawat batong inaakyat nila ay maaring ginto, pilak o mineral na ginagamit sa cellphone, kotse at computer natin ngayon. Panganib at sakripisyo ng mga minero. Pero buddy, hindi biro ang trabaho nila. Ang bawat pagbaba sa ilalim ng lupa ay may kasamang panganib. Maaring biglang gumuho ang lupa, sumabog ang gas, o makulong sila sa loob ng tunnel. Minsan, ilang araw bago sila ma-rescue at may pagkakataon din na hindi na sila makabalik. Ang hangin sa ilalim ng lupa ay manipis at mainit, kaya kailangan ng maayos na bentilasyon. Pero minsan nasisira ito. Marami ring minero ang nagkakaroon ng sakit sa baga dahil sa alikabok na kanilang nalalanghap araw-araw. Sa kabila ng lahat ng ito, tuloy pa rin sila. Dahil para sa kanila, bawat piraso ng mineral ay katumbas ng kabuhayan ng pamilya nila. May mga minero ring ilang buwan bago makauwi, nakikitulog sa maliit na barracks malapit sa minahan, malayo sa pamilya at sa mga anak nila. Ang iba, tuwing Pasko lang nakakauwi.
Pero kapag tinanong mo, sasabihin nila, "Okay lang, basta may maipadala sa bahay." Kaya sa tuwing nakakakita tayo ng ginto, alahas, o bakal na ginagamit sa mga gusali, isipin natin ang mga taong naghirap para mailabas iyon mula sa kailaliman ng lupa. Ang trabaho ng minero ay isa sa pinakamahirap, pero dahil sa kanila, tumatakbo ang mga industriya at napapaganda ang mga bayan at syudad. Sila ang mga tahimik na bayani ng ilalim ng lupa. Thank you for watching, mga buddy. Like, share, subscribe.